Ayan po. So first time po ako nakahuli ng uh, ayan. Ayan oh. So mga ka-Watch and Learn, antabayanan mo. Naghahanda kami ng kumpare ko oh. First time kong sasama sa pamamana sa dagat. Before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng i-upload ko. Please don't skip my ads. So, piniprepare lang po namin yung aming pana. Medyo malinaw ang tubig, kaya samahan nyo kami. Ayan, pare, nag, uh, inaayos lang po yung pana niya at pana ko rin. Watch and learn. So ito na po ang aming uh, pana, ready to fight na po. Ayan. Tapos ito po yung aming pabigat sa katawan. Ayan, watch and learn. Papunta na po kami sa dagat. First time ko pong magtra-try ah uh, mamana. <laughs> So meron po sa aking nag-donate. Thank you pala kay paring uh, uh, Monching. At saka kay Kuya North T V, siya po yung nag-donate sa akin ng pana. Yun nga lang po, nawawala yung kanyang binigay sa akin na antipara. So ayan, samahan niyo po kami. Ito na po kami, malapit na po kami sa dagat. So ito na po kami. <laughs> Papunta na kami dun sa uh, aming spot. Tingnan namin kung madaming uh, madadali, pero ang alam ko malinaw yung tubig eh. Hmm. Watch and learn. So dito na po kami. Yan, malinaw ang tubig eh, oh. So yung mga nakikita nyo pong tore na yan ay, yan po ay mga tuntungan yan ng mga mamamaril. So ayan po. So katanghalian tapat, tamang-tama, mainit. Maligo tayo. Wow! Ayun oh. Ayan po yung bangka namin. Ayan oh. Samahan nyo po kami. <clears throat> Yun oh. Oo nga.
So ito na po kami. Wuha! Paalis na po kami sa papunta sa aming spot. Ayan po oh. Dito tayo sa mga kangkungan nila. Ah, ang init. <laughs> So, <clears throat> tamang-tama po. Napakalinaw ng tubig. Sana mayroon pong mga makuha tayong makita tayong mga dalag or di kaya isda. Watch and learn. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Sir Rey Abeo. Ito po yun. Okay, so malapit na po kami sa aming spot. Ito, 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 lugar na to. Yung may mga kulong-kulong. Try namin dito. <clears throat> So, ayan po, oh. Napakainit. <laughs> Wuha! Uh, ayan, oh. Katanghalian tapat, oh. Wuha! Pero kakayanin yan dahil pogi ako. Hmm. So, andito na po ako sa laot, oh. Subukan natin kung malinaw po ang ilalim. Sana malinaw para makita natin ang tilapia. Wow! First time in history. <laughs> Subalit nung ako ay sumisid, ito po ang aking nakita. Napakalabo pala ng tubig sa lawa ng Laguna. Kaya nahihirapan po tayong makita kung ano man po ang mga dapat makita sa ilalim. Kaya parang uh, hindi ubra ang pamamana sa laot or sa gitna ng lawa ng Laguna kasi kita nyo naman, oh, napakalabo. Kaya dumagdag pa yung aking uh, salamin ay pinapasok ng tubig, pambihira. Kaya ako hirap na hirap. So kahit po kayo, wala po kayong maaaninag na mga uh, lamang dagat dyan kasi sa sobrang uh, labo ng tubig. Kaya hindi ko na po ito pipilitin. Uh, wala po tayong magagawa. Hanap po tayo ng ibang uh, uh, spot. Ahon po tayo.
A few moments later.
So mga ka-Watch and Learn, hindi ari ang aking ano, hindi ari ang aking uh, tawag doon. Ito, yung malabo sa ilalim at saka pinapasok ng tubig. Hindi ko kinakaya. So, ang gagawin ko na lang po ngayon ay nangunguha na lang ako ng paros. Alam mo ba yung paros? Ito po yung mga shell sa ilalim ng uh, tubig. So yun na lang po ang pangunguhanin ko. Watch and learn. Nakakaisa na ako. So mga ka-watch and learn, lumipat kami dito sa gilid. Wala kami makitang tilapia doon. Kaya ayan oh. So, dito kami sa gilid. Dito kami ngayon sa tabihan. Try namin kung may madadali kami dito. Ayan. So kahit malil medyo maliliit, ang mahalaga ay may, may makukuha kami. Mapapaan ng tilapia. Watch and learn. Ayan, so ang ginawa namin, lumipat kami dito sa may gilid at nung kami ay lumipat, nakita nyo naman na medyo malinaw po ang tubig dito sa may gilid. Kaya medyo nakabawi-bawi tayo at nakahiram ako ng salamin. So kita nyo naman po dito, oh. May mga tilapia. Ayun, yung may isa pong tilapia. Oh, ayun, oh. Oops. Tinira. Naku po, sablay. Baby. Pambihira. First time ko nakakita, sumablay pa. Try ulit natin sa ilalim. Tingnan natin kung uh, may magpapakitang tilapia. So medyo kita nyo naman malinaw eh, oh. Di kagaya kanina doon sa laot. Ayan. Tingnan, tingnan natin ha. First time ko. Ayun, yun, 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 yun. Oops! Tinamaan, baby! Tinamaan, oh. Ayun, oh. Kita nyo naman, tinamaan. Tingnan natin ha, kung gaano kalaki siya. Whoops! Ay, pambihira, nakawala pa siya. Okay, subok ulit tayo. Ayun, oh. Medyo mas maganda ang uh, spot dito, oh. Mas malinaw. Nasa ilalim po kasi kami ng mga water lily. Ayan, oh. Tingnan natin, tingnan natin kung may magpapakita. Ayun, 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 oh, ayun, meron, meron, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Oops. Oops, tinira, baby. Tinamaan. Ayan po. So, first time po ako nakahuli ng uh, ayan. Ayan, oh. Ayos. So, first time kong nakahuli po ng pamamana. Wow! Watch and learn. <laughs>
A few moments later.
So, ayan mga ka-Watch and Learn. So, pauwi na kami. Ah, very great uh, experience. Ngayon lang po ako nakasubok mamana dito sa uh, Lawa ng Laguna. Pero kahit pa paano naman, marami akong nakita. Hindi ko lang tamaan yung iba. So, isa lang po ang ating nakuha, tinamaan. Ayun. So, maraming salamat po sa pagsama. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Uulitin ko to. Uh, kukumpletuhin ko lang yung aking mga gamit dahil ang aking mga ginamit po ngayong araw ay puro baldog. <laughs> Walang kwenta. <laughs> Uh, buti pinahiram ako ng kumpare ko. So, see you next vlog. Pareng Renjo Yape, sama ka sa amin.
Bye-bye po. Ayan, kahit papano na mga ka-Watch and Learn, hindi naman kami na zero. Ayan, nakahuli ang kumpare ko ng ah, tawag doon, bangus. Ang laki oh. Gagawin naming kilawin yan.